I wish I could go back to the very first day I saw you. To the pain when you looked in my eyes.
Ikaw ba ay katulad ko matagal ng vlogger na naghahangad ng magkaroon ng viral video at makilala o sumikat sa mundo ng YouTube o ng Facebook, pero nungka kahit kailan walang naging viral na video kahit pasang libo na mahigit ang mga video na gawa mo? So parang nanghihina ka ng loob at parang ayaw mo na, nagsasawa ka na, ganun ganon. Huwag, para panahon lang talaga yan. Baka hindi mo pa talaga panahon, dating panahon, na ikaw naman, huwag mo na isipin na naka one thousand videos mahigit ka na, eh, wala mo lang napansin o nag-viral kasi siguro nga dahil walang kwenta yung mga videos na ginagawa mo, puro kalokohan. So gumawa ka naman ng content na kapakipakinabang, o di ba? O katulad ko, example sa sarili ko, matagal akong nagvo-vlog, siguro forty-eight years na. So hanggang ngayon, wala pa rin akong uh, masasabi na talagang uh, yung mga viewers ko talaga na talagang bumabalik sa mga videos ko, yung organic, para panoorin ito. O, walang ganon. O, buti pa yung iba, pero sana lang, wish ko lang, Lord, please, Lord, <laughs> give me an organic viewers. So tingnan nyo, ang dami kong, ang dami kong videos, di ba? O, kung napakarami niyan, pati shorts, pati yung mahahabang videos. Si, kasi nasira na yung channel ko kasi halo-halo, may polit-, politics, may comedy, kung ano-ano, pinaghalo-halo ko, may reuse, at kung ano-ano pinagagawa ko. So, nasira na yung channel ko, ayaw ko nang burahin. So, gusto ko sana gumawa ng bago, pero yun na nga. Kasi pag ganyan yata yung mga nagkaroon ng problema yung channel mo, at nagkaroon ka ng mga strikes, saka yung violations minsan, ang hirap nilang paangatin. Tingnan, tagal-tagal na, forty-eight years na ako nagbablog, for four thousand subscribers pa rin ako. Anong panahon ni four thousand, hanggang four thousand pa rin. Kaya thank you sa mga subscribers ko na four thousand. Nasaan kayo? Nasaan ba kayo? <laughs> Oo, oh, di ba? So, natuwa ako dun sa isang vlogger, si, ito siya. Ayun siya. So, taga Antipolo siya. Taga Antipolo yan. At may balak akong dalawin siya one day sa Antipolo. Kasi nakita ko sa Taytay, Tanay, Tanay, si Tita Belen. Hi, Tita Belen, kumusta ka? Isang araw dalawin kita dyan at mag-vlog kami nun ni Aling Maganda. O, yung sikat na vlogger dyan sa Antipolo. O. So, baka sakali, o maka, mahat, makahatak, o makadagdag ng swerte. Madagdagan ko yung swerte niya at maambunan ako ng swerte niya, di ba? Makilala ako. O baka kaya lang, baka makita ko ng mga ano, ng mga naghahanap sa akin ng panahon, yung mga pinagkakautangan ko, yung mga charot lang. <laughs> Walang ganun, no? <laughs> So, ayun na nga, uh, huwag tayong magsasawa mga kapatid ko, ng go. Oh, gawin yung libangan ng pag-vlog. Diba? O ngayon, walang tao, tulog na silang lahat. Madaling araw na dito, kaya walang masyadong ingay, tulog na mga sasakyan sa labas. Hindi ako makapag-vlog ng mga pasigaw, yung mga tumatakbo sa kalsada. Kaya gusto kong pumunta ang tipo kay Aling Maganda. O, diba? Talagang gagawa kayo mga vlog, yung mga krompalan, sabunutan, o ganun, charot lang. Yung mga gano'n, yung mga tarayan, o gagawa kayo ng mga parang drama-drama sa buhay, magkapatid na bakla, o magka-rival na bakla, yung mga gano'n, mga baklang pulubi, mga gano'n, gagawa kayo mga gano'ng, ano, baka sakali, ano. O tapos yung mga may aral, yung halimbawa ako na, na ano ako sa lalaki, nabaliw ako sa pag-ibig, tapos papayuhan niya ako, pero yung pala, pinapayuhan niya ako, pero hinagaw niya pala yung jowa ko, yung parang gano'n. O, di ba? O, basta, o, hintayin niyo, gagawa ko yung vlog ni bakla, di ba? Nang, ni ano, ito siya, oh.
Goodbye, basher.
O, di ba? Shout out sa'yo, kapatid. So, hanggang dito naman po ang video na ito. Kaya kayong mga vloggers, habang uh, andyan kayo at ang channel niyo ay wala nang problema, go lang. Patuloy lang at patuloy kayo matuto tungkol mga copyright. Huwag kayong matakot may copyright yung mga videos nyo. Pero para hindi kayo agad maaanuhan ng mga violations, i-private nyo na ang videos nyo kapag mag-upload kayo. Para pag nag-check at may violation, hindi nyo ma-receive kasi naka-private pa nga. So, kailangan yung edit ulit at i-upload ulit. Ganun po. At maraming salamat sa inyong panonood. See you again. Hindi naman. See you again in my next video. Babush!
Baby knows I like to be excited. No one wants to fight it. It's getting late, so I just demonstrate. Don't cry.
Mm. Ay? Walang tao? Ano? Saan ito? May surprise! Sandali. <laughs> Ay, init ha. Balik ko muna tayo. Ano kayong sorpresa? Meron daw. Ay, yun, nakita ko na sa table. Ano yun? Wow! Wow! Cupcake at chocolate! Sino kayo nagbigay? Ang saya kaya, no? Ang saya ng Valentine's Day ko. <laughs> Nakakaiyak. May chocolate pa, di ba? Ingat kayo, no? <laughs> O, di ba? Oh, naiyak talaga ako, mga kapatid. <laughs> Hindi ko kaya isipan ng prior ko na yun. <laughs> Oh, walang iyak lang to. Di ba? O, di ba? Ang ganda ko, no? O, di ba? Lalo sa kasaruhan. Tara, kain tayo dito, mga kapatid. Tikman natin yung sarap ng Cadbury.
Don't cry now. Everybody As we dance in a crowded room.
Well, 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 ito naman po ang inyong Luka Bakla, nag, uh, naghahangad, nag-aasam, nagnanasa. Today, uh, February fourteen, Valentine's Day mga kapatid, nag-aantay ako na magbigay sa akin, pero parang wala. Kung walang bigay ng rosas, kaya ang ginawa ko, ako ay nagpunta na lang ng, uh, ano ba yan? Sa Alfamart. O, di ba? Bumili ako ng cupcake. Hmm, bahala kayo, o, di ba? O, magbigay sa akin, bibili ako, pero na akong be. O, nga, o, di ba? May chocolate ako, ah, hindi kayo, no, ah. O, di ba? O, yan lang, saya na ako. Kahit na akong bumili. O, burrito, libre itong isang ito, libre. O, kasama niyan. Di ba, mga kapatid? O, one to sawa, ang bakla sa paglapang. Ah, ano kaya magandang gawin para maging exciting ang aking Valentine's Day? At kagayahin ko yung nasa Facebook, yung napanood ko sa Facebook.